Tatlong araw matapos ang eleksyon, naiproklama na ng National Board of Canvassers ang anim na nangungunang kandidato sa pagkasenador.
Agaw atensyon naman ang pagsama ni Heart Evangelista sa proklamasyon ng nobyong si Senador Chiz Escudero, gayon din ang pagbeso ni na Senador Alan Peter Cayetano at Loren Legarda na umano'y nagkairingan. Live mula sa Comelec Command Center sa Pasay, saksi si Ivan Mayrina. Ivan?
Igan, Vicky, naiproklama na nga ang anim na nanguna sa karera sa pagkasenador at inaasahang anumang araw mula bukas hanggang sa Lunes ay maipoproklama na rin ang nalalabing anim na pasok sa Magic 12 sa ginanap na eleksyon 2013. Bago mag alas 8 ng gabi, mahigit 72 oras matapos ang botohan itong Lunes, ipinroklama na ng COMELEC ang anim na nangungunang senador batay sa partial official count ng National Board of Canvassers.
The Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers, hereby proclaims the following candidates for senator as the initial 6 out of 12 duly elected senators of the Republic of the Philippines.
Present ang lima sa top 6 na tinawag sa alphabetical order at inabutan ng proclamation certificate. Sina Sonny Angara, Alan Peter Cayetano, Chiz Escudero, Loren Legarda at Grace Poe. Kasama ni Senador Chiz Escudero ang girlfriend na si Heart Evangelista na parehong nakantsawan ng mga naroon. Nang magtaasan na ng kamay, hindi rin nagpahuli at game na game pang nagbeso ang dalawang sinasabing nag-iiring ang kandidato ng Team Pinoy na sina Senador Loren Legarda at Alan Peter Cayetano. Tanging si Nancy Binay ang hindi sumipot sa proklamasyon. Hindi naman nagbigay ng dahilan ang ipinadalang kinatawan. Mas maaga ang paunang proklamasyon ng mga senador ngayong taon ay sinagawa 3 araw lang matapos ang eleksyon, kumpara noong 2010 kung kailan inabot ng 9 na araw bago may naiproklama. Pero noon, top 9 na at hindi 6 lang ang unang batch sa mga senatorial winner.
If you're gonna ask me, it's both fast and accurate, no? And we think that this is important because we need this information out right away for public confidence rin in the system.
At kasunod nga po ng proklamasyon kanina ay nagpatuloy ang canvassing ng National Board of Canvassers. Mula nung simulan yon, dakong alas 9:30 ng gabi ay hindi bababa sa 12 mga COC ang nababasa na. Bagamat hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin naglalabas ng panibagong NBOC report. At ang pinakahuli pa rin ay base sa 72 COCs. At nangunguna pa rin nga po dito si Grace Poe na nakakuha ng votes. Pangalawa si Loren Legarda, 6,405,625 votes. Alan Peter Cayetano sa pangatlo, 5,989,369 votes. Chiz Escudero sa pang-apat, 5,944,573 votes. Nancy Binay, 5,787,423 votes. Edgardo Angara, 5,593,601. Bam Aquino, 5,255,177. Koko Pimentel, 5,186,529. Trillanes, 4,968,187. JV Ejercito Estrada, 4,939,197. Cynthia Villar, 4,833,722. At Gringo Honasan, 4,667,276. Dick Gordon, 4,479,287. Migz Zubiri, 4,164,541. At number 15, si Juan Ponce Enrile Jr. na may 4,125,323 votes. Mula po ngayon ay yan na lamang opisyal na ulat ng National Board of Canvassers ang iaanunsyo at ipinatigil na ang anumang unofficial quick count para raw maiwasan ang kalituhan sa hindi pagkakapareho ng mga official at unofficial count. At live mula sa PICC, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.